Ayaw niyo po makipag-usap sa amin ng maayos. Sige.
Ano mga violation? Ba't hindi kami pwede pumasok? Rally to, rally.
Kaya nga, sir, may permit na kayo para mag-rally. Patingin po ako.
Hindi kailangan ng permit ngayon na National Day of Action. Kung kailangan ng permit, hinuli niyo sila. Bakit kami kailangan ng permit?
Gusto niyo, sir, kung gusto niyo po.
Bakit kami kailangan ng permit? Sila hindi.
Ah, sige, sir.
Oh. Oh.
Sige po.
Ano bang batas? Selective?
Walang
Oh, bakit pwede sila? Bakit kami hindi pwede?
Pwede kayo mag-rally, sir. Patingin ako ng ano niyo po.
Ano?
Ng permit niyo para mag-rally kayo.
Bakit sila? Hiningan niyo ng permit? Hindi!
Kaya nga, sir.
National Day of Rally, lahat kami na magrarally. Sa Partido Manggagawa Sentro, nationally, walang permit.
Oh, sige po. Hindi po kayo
Kami magrarally, kailangan niyo ng permit, pero ang pagnanakaw, walang permit. May permit ba pagnanakaw? Wala! May permit ba pagnanakaw? Wala! Kung ako ninakawan, ikaw din! Kayo din! Lahat kayo ninakawan! Tapos hihingan niyo kami ngayon ng permit! Mga putang ina ninyo! Walang permit sa pagnanakaw! Kami lahat ng ayos, lahat ng kita namin kinukuha ng tax. Kayo din! Tapos pinoprotektahan ninyo ang mga magnanakaw! Putang ina! Hingin mo ako ngayon ng permit? Susunod ako sa batas! Na ang nagpapasunod ng batas, ang presidente mismo magnanakaw! Putang ina, permit yan! Sabihin mo sa akin ngayon violation. Wala kang masabing violation sa kasi alam ninyo, walang violation. Ang naka-violate mismo ang gobyerno. O, pumasok ako.
Sige, sir. Subukan niyo, sir.
Bakit hindi ako pwede pumasok? Wala, walang violation.
Subukan niyo pong tumawid po, sir. Subukan niyo pong tumawid, sir.